So magandang umaga mga kanokis. So today's video is mag-share ako ng isang dagdag feeds sa ating mga manok na kinakondisyon. Bukod sa conditioning feeds, meron akong dinadagdag na pagkain o patuka para sa kanila, which is ito yung itlog. Pero sa akin ginagamit ko is itlog ng pato or itik. Kasi more on protein to sila kaysa sa normal itlog ng manok. Pero pag wala tayong mga alagang itik o pato, pwede rin itlog na lang bilhin natin sa sari-sari store. Yan. So sa egg ng gamit natin, half egg lang po ang bibigay natin per day. Yan. Para sa dagdag protina to sa kanila. Dagdag sa conditioning. Ito po yung dinadagdag ko sa conditioning feeds ko. Siguro mga next vlog natin ay i-share ko ang conditioning feeds ko o paano ako magtimpla ng patuka nila. So ito is ano muna to, dagdag protina sa ating mga alagang manok. Yan. Ito po, half lang po yung gamit natin. At siguro din meron siyang yellow na half. Yan, ganito kanokis. Yan, half. Siyempre, smash natin para hindi mahirapan ng tanda natin or ang kinokondisyon natin na makain. Yan. So, apat yung kinokondisyon ko. Dalawang binata at saka dalawang matanda na. Yan. Para hindi sila mahirapan kumain. Ika-crush natin yung kanokis para mabilis silang mabilis na kainin.
Dagdag protina to mga kanokis para sa kanilang bigat or bigat at liksi ng katawan nila. Pato or itik lang gamit ko kasi nag-iitlog ang mga pato ko ngayon eh. Madami silang mga eggs. So yung mga iba pinagko-condition ko na. Dagdag yan sa protina. Para ma-meet nila yung tamang timbang. Yan. So sa pag ganito kanokis, nasa 15 days lang ako nagbibigay sa kanila pag kinokondisyon ko sila. 15 days lang ang half egg na pinapakain ko sa kanila. Yan. So 15 days lang. So tama, samahan niyo ako sa ating mga manok pakakainin natin.
3, 2, 1!
Juicy.
So yan lang muna mga kanokis ang for today's video natin. Yan. So huwag kalimutan mag-subscribe at mag-support sa ating YouTube channel. So for more videos, stay lang tayo at may mga paraffles tayo sa mga subscriber natin yan. Maraming salamat yan, mga kanokis.